Maliit pa si Maricel Soriano ay nasa showbiz na siya. Sa kanyang ilang mga dekada na sa showbiz, hanggang siya ay naging Diamond Star, ay nakahanap ng mga kaibigan si Maricel sa loob ng industriya. Kilalanin natin sila. The Philippines Showbiz List presents Mga Kaibigan ni Maricel Soriano sa Showbiz. Cesar Montano. Hindi man gaanong lantaran sa publiko ang samahan ni Cesar at Maricel. Hindi naman kaila ang kanilang pagkakaibigan na nabuo sa pinagsamahan nilang mga proyekto, kung saan isa nga sa nagmarka ay ang pagganap nila bilang mag-asawa. Matatandaan na si Maricel ang nakilalang misis ni Cesar sa on-screen dahil sa pinagsamahan nilang sitcom noon na Ang Kaya ni Mister, Kaya ni Missus. Sa paglipas ng panahon at sa kabila ng pagiging abala sa kanilang mga buhay, sa tuwing may pagkakataon ay hindi naman sila nangiming ibida ang isa't isa. Katunayan sa isang YouTube vlog ni Maricel noong February twenty twenty-four, isa sa naging guest niya si Cesar. Dito ay binalikan nila ang kanilang nakaraan. Kitang-kita pa rin sa dalawa ang closeness nila na tila walang pinagbago kahit hindi araw-araw na nagkikita. Isa pa sa nakakaaliw ay ang tawagan nilang asawa. Ayon nga kay Maricel, sa dinami-rami na nakapartner o naging asawa niya sa harap ng kamera, si Cesar ang pinakapaborito niya. Sylvia Sanchez. Lingid sa kaalaman ng karamihan, isa si Sylvia sa malapit sa buhay ni Maricel. Ang dalawang mga veteran actress ay magkaibigan mula pa noong una silang magkatrabaho sa pelikulang Dinampot Ka Lang sa Putik noong nineteen ninety-one. At tila ba si Maricel ay laging bahagi ng tahanan ng mga Atayde, sapagkat ibinahagi nila kung paano siya papasok sa kanilang bahay at binabati siya ng mga ito kapag dumadating. Bukod sa kanilang malapamilyang samahan, isang bagay sa mapapansin ay kung paano tawagin ni Sylvia si Maricel na inay o nay, katulad ng ibang mga artista na nakatrabaho ng Diamond Star. Tunay nga ang malalim nilang samahan dahil ayon nga kay Maricel, kung may showbiz friend man daw siyang gusto niyang imbitahan na magbakasyon, ang unang pumapasok sa kanyang isipan ay si Sylvia. Ito nga raw ang kaibigan niya na pwede niyang yayaing magbakasyon at laging handa. Roderick Paulate. Bukas na aklat naman sa publiko ang matatag na friendship nina Maricel at Roderick na ilang dekada na rin ang itinakbo. Mula sa mga pinagsamahang proyekto na hatid ay tawanan, asaran, biruan at maging sa drama, sa likod nito ay isang pagkakaibigan ang nabuo na subok na ng panahon ang tibay. Nang minsang balikan ang kanilang kabataan, ayon kay Maricel, bata pa lang daw talaga sila ni Roderick ay talagang nagpupurihan na sila. Napakatibay na raw ng pundasyon ng kanilang pagkakaibigan sa dami ng kanilang pinagdaanan. Ayon naman kay Roderick, si Maricel raw yung totoong kaibigan na hindi mahilig makipag-etyosan. Dagdag pa niya na maaaring tila hindi ito naapektuhan o matapang tingnan palagi, ngunit yun ay dahil natutunan na daw nitong itago ang kanyang tunay na nararamdaman.
Ayon kay Roderick, tried and tested na ang samahan nila ni Maricel na talagang ilalaban niya ang kaibigan. Parang hindi nga raw niya nakikita ang sarili na mamuhay hanggang katapusan na wala si Maricel. Diin ni Roderick, hindi na mabubura ang kanilang pagiging mag-B F F. Maging si Maricel ay bukas din sa paglalahad na hanggang dulo na ang friendship nila ni Roderick. Katunayan, ang dalawa ay nabigyan muli ng pagkakataong magkasama sa pelikulang In His Mother's Eyes noong nakaraang taon. Jackie Lou Blanco. Maliban kay Roderick, isa din si Jackie Lou sa inilista ni Maricel na kanyang B F F sa showbiz. Katunayan, silang tatlo ay malapit na magkaibigan mula nung kanilang kabataan hanggang ngayon. Sa YouTube vlog ni Maricel noong February twenty twenty-four, binalikan nila ni Jackie Lou ang matatag nilang friendship na nag-umpisa sa mga pinagsamahan nilang proyekto sa big screen. Ayon kay Jackie Lou, sa pagkakaibigan, kahit hindi magkita ng matagal, ay parang andun pa din kahit na magsimula ulit kasi naroon na ang foundation na naipundar. Para sa dalawa, safe nga raw sabihin ang low maintenance friendship pero steady kumbaga. Andyan ka lang para sa kaibigan sa tuwing kakailanganin. Eric Quizon. Hindi lang kaibigan ang nahanap ni Maricel sa katauhan ni Eric, kundi isang kapatid. Sa katunayan, itinuturing nila ang isa't isa bilang higit pa sa simpleng magkapatid. Si Maricel ay halos lumaki sa pangangalaga ni Dolphy, ang yumaong ama ni Eric, na itinuring si Maricel bilang kanyang tunay na anak sa mahabang pagsasahimpapawid ng hit comedy series na John and Marsha. Bagamat hindi bahagi ng cast si Eric, sinusundan niya ang bawat episode kaya lumaki ang kanyang pagmamahal kay Maricel bilang isang kapatid. Aminado naman sina Eric at Maricel na may mga past misunderstandings din sila. Pero palagi naman daw nilang nare-resolba ang anumang issue. Dumating na nga raw ang kanilang relasyon sa point na maski mag-away man sila, ang ending ay nagbabati pa rin sila at pareha silang masaya. Maliban sa kanilang friendship, maganda din ang nabuo nilang working relationship na aktibo pa rin magpahanggang ngayon. Katunayan, si Maricel ay naging screen partners ni Eric sa isa sa mga unang pelikula nito. Snooky Serna. Bagamat sinubok ng panahon ang kanilang samahan, hindi na questionable pa ang friendship ni Maricel sa kapwa niya Regal Babies noong eighties si Snooky. Ang dalawa ay unang nagkasama sa pelikulang My Heart Belongs to Daddy. At kung may proyekto man sila pinagsamahan na siyang pinagmulan ng kanilang matibay na pagkakaibigan, ito ay ang Underage. Samantala kahit na nagkatapatan ng kabataan, ay hindi naman naapektuhan ang magandang relasyon ng kanilang mga ina. Katunayan ay naging matalik pa nga raw na magkaibigan ang mga ito, kung saan ay nagkalapit sila sa ina ng bawat isa na tinuturing din sila bilang tunay na anak. Baligtad pa nga raw ang ugali ng kanilang mga ina dahil ang ina ni Snooky na si Mama Mila ay may pagkamataray na parang si Maricel, samantalang ang ina naman ni Maricel na si Mama Linda ay sweet naman na parang si Snooky.
Dina Bonnevie. Bahagi sina Dina at Maricel sa sikat na trio kasama si Snooky at kabilang sa mga tinaguriang Regal Babies. Unang nabuo ang friendship ng dalawa sa pelikulang Underage kung saan ay gumanap silang magkapatid. Sa mga naging interview ay bukas sila sa pagkikwento sa mga panahong nagkatrabaho sila sa naturang pelikula. Balik tanaw pa nila na sa proyektong ito nagsimula ang lahat kung saan ay labing-anim na taong gulang si Maricel at labing-pitong taong gulang naman si Dina. Pag-amin ni Dina na ang likas na pagiging madaldal ni Maricel at palakwento ang una niya napansin rito. Pero natutuwa daw siyang pagmasdan si Maricel sa tuwing nakikipagtsikahan sa mga kasamahan nila maging sa direktor dahil naroon ang kabibuhan nito. Ayon pa kay Dina na isa daw sa ikinahanga niya sa ugali ni Maricel na sa kabila ng kadaldalan nito ay malumanay naman daw ito pagdating sa kanyang ina at kitang-kita niya kung gaano kamarespeto ito. Para naman kay Maricel, nagpakatotoo siya sa pagsasabing natakot siya nung una kay Dina. Paliwanag niya na dahil nga sa kilalang class si Dina at matalino ay naroon ang kanyang pangamba kung ikukumpara nga raw sa kanya. Pero nung nakasama na niya ay sa kanya nakita ang kabaitan nito. Katunayan ay bumilib siya sa galing nito magsalita ng English. Kaya naman daw kapag may nakikipag-usap sa kanya ng English ay tinatawag niya si Dina at ito ang siya naging pambato niya sa pakikipag-Inglisan. Vice Ganda. Si Maricel ay tinuturing na ina, best friend at confidant ni Vice mula na magkatrabaho sila sa pelikulang Girl, Boy, Bakla, Tomboy noong twenty thirteen. Mula sa pagiging simpleng tagahanga ng Diamond Star, itinuturing ni Maricel si Vice bilang isa sa kanyang mga minamahal na anak sa industriya na sinusuportahan at pinoprotektahan niya sa lahat ng oras na para bang sila ay biologically connected. Diin ni Vice, mag-best friend sila ni Maricel na magnanay ang turingan. Walang araw silang tinatagong sikreto sa isa't isa. Samantala, bilang isang ina, handa si Maricel na protektahan ang anak. Katunayan, kasabay na pagpapakita niya ng suporta sa love life ni Vice, binalaan ni Maricel si Ion Perez noon na mananagot ito sa oras sasaktan nito ang damdamin ng kanyang anak. Vilma Santos. Sa kabila ng tampuhan sa kanilang nakaraan, sa huli ay nanaig ang friendship sa pagitan ni Maricel at Vilma. Silang dalawa ay pareho naging ex ni Edu Manzano. Minsan rin sila nagkasama sa pelikulang Yesterday, Today and Tomorrow. Samantala, aminado sina Maricel at Vilma sa hindi pagkakaunawaan at selosang naganap, lalo pa at parehas din nilang matalik na kaibigan si Roderick Paulate. Pero sa ngayon ay pinagtatawanan ng araw nila. Ayon kay Vilma, nagmamature na silang lahat. Sa pangyayaring yun, anya, marirealize na ang importante pa rin ay yung real friendship. At sa tingin niya, meron siya nito kina Maricel at Roderick. Isa nga sa inaabangan ngayon ng kanilang mga taga-subaybay ay ang pagsasama nila Maricel at Vilma hindi lang sa big screen, kundi ang collab nila sa kanilang mga vlogs. Rosanna Roces. Hindi lantad sa showbiz pero isa si Osang sa malapit na kaibigan ni Maricel.
Sa isang interview noong twenty twenty-one, buong ningning na ipinagmalaki ni Osang ang tungkol sa closeness nila na malaking araw na itulong nito sa kanyang buhay. Kwento ni Osang, tuwing down na down siya sa buhay, humahanap siya ng isang taong mas strong ang personality kaysa sa kanya at si Maricel nga raw natagpuan niya. Madalas daw niyang pinupuntahan ang Diamond Star para humingi ng payo tungkol sa kanyang mga problema at nakakatuwa pa nga raw dahil hindi ito mahirap lapitan. Kwento pa ni Osang, hindi niya malilimutan ang pagpasok ng taong two thousand habang nagpuputukan sa paligid at nagsasaya ang mga tao kasama ang kanilang mga pamilya sa pagsalubong ng New Year, siya naman daw ay sobrang problemado kung saan ay nariyan ang maraming tanong sa sarili at gusto na rin mag-quit sa showbiz. Tanging si Maricel lang daw ang nag-entertain sa kanya ng panahon na yon. Dinala raw siya sa bahay nito pero imbes na mag-medianoche sila roon, inaya raw siya ni Maricel sa isang chapel para magdasal. Akala raw ni Osang, si Maria ang gustong magdasal kaya hinayaan niya itong mag-isa sa harapan ng altar at naiwan nga siya sa bandang likuran ng chapel. Pero bigla na lang daw siya napaiyak at nagsimulang magdasal. Naibuhos daw niya ang lahat ng kinikimkim na sama ng loob. Nilapitan daw siya ni Maricel habang umiiyak siya at inabutan ng panyo. Doon na narinig ni Osang hindi malilimutang advice sa kanya ni Maricel na wag na wag kang pupunta sa pupuntahan mo na marami kang bagahe, hindi ka makakarating. Inamin ni Osang na malaki ang naging impact sa kanyang buhay ng payong yun sa kanya ni Maricel na daladala niya sa pang-araw-araw.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!